Hello guys! So, it's ano na, mag, magsi-six na. Ah, uh, nine minutes na lang. Tapos six A M na. Late na akong nagising kasi late na ako natulog. Bukas pa pala yung ilaw sa labas. So, ayan. Um, this is the next day ng ano. Nanood ako ng balita kung umalis na ba si Karina. So, syempre before, ano, before anything else, mag-breakfast muna ako. Uh, yung adobong niluto ko kagabi, may kanin pa ako, okay. Tapos ito pa rin yung apat kong parcel. It's here. Yeah, it's here. Dalawa sa J N T. Madadagdagan yung isang sa TikTok kasi may umorder kahapon. Gagawin ko siya mamaya pagtapos kong kumain. Tapos, dalawang S P X. Um, dadalhin ko na yan mamaya. Umulan man o umaraw. Yeah. Mag, magsasakay na ako ng tricycle. So, ayan. Update lang. Yun lang ating update. So, dadalhin ko na siya mamaya. Tapos, kakain muna ako. Kain muna ako while watching balita. Tapos, ayun. Um, babiyahe ko na talaga siya. Umulan man o umaraw. Karina! Get out! <laughs>